Ayan, kakain na naman po tayo. Magandang araw po sa ating lahat. Ito po ay ating pagkain. Sardinas with kamatis and rice, of course. Ayan, kain po tayo. Pero bago ang lahat is mag-pray muna tayo. Bless na natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko God. Hiniling ko po God ang mga benediction mo para madagdag pong lakas ko sa aking pagtrabaho sa araw. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo na sa pagpapatawa mo lahat ng pagkakamali in Jesus' name. Amen. Ayan po ang ating solved na ang ating pagkain masarap. Sa akin na to, masarap na ito. Kasi hindi naman ako masilan. Mm. Sarap. Mm. Hindi ako maarte. <laughs> Di ako anak ng uh, mahirap. <laughs> um, matching coffee.
Oh my God!
Yan.
Wow!
Breakfast ko to ah. Hindi lunch. Mag-breakfast tayo ng heavy para sa lunch, matulog na lang tayo. Sarap. Ito ang pag-uwi ko, ito ang ipapamukbang ko sa pamilya ko. <laughs> Sardinas and kamatis. Mm. Mm. Ang sarap mag, mag ano, magkain ng ganito pag nasa ano ka, dagat, sa ilog, sa bundok, sa farm ba? Mm. Pero magkano ang sardinas sa atin? Mm, mahal. Pero pag ganitong ulam, maraming may taob na rice. Kaldero, I mean. Kaya kulang pa natin ang <coughs> rice natin. Ay. Kulang pa ang rice natin. Yan. Matching coffee. Sarap, sarap. Minsan naman, ganito ang ulam. Mm. Kaya noon nag-iisa ako sa kubo-kubo ko. Ang mga stock ko, sardinas, noodles, ay na po. Gusto ko ng ano, gulay. Punta ako sa likod ng bahay ko, may talbos ng kamuti na tinanim ko, talbos ng ano ba yun? Yung dahon ng saluyot, papaya. Mm. Mm. Ang dami kong ano noon, tanim na mga gulay baga.
Marami pa akong tanim na kasaba, kamuting kahoy. Yun, kamuting kahoy. Tsaka kamuting lanot. Uh, lanot, ayun ko, basta sweet to meat, so sweet uh, potato. Kamuting lanot yun. Mm. Yan namang ginagawang kasaba, kamuting kahoy. Pero sa aming mga ano, yung kamuting sweet potato, kamuting lanot. Shout out dyan, mga kasama kong mga Ilocanong ka-O F W. Hindi naman masyadong ano, yung lang namimit ko na iba, ah, iba lang sa iba. Yung mga South ba? South na, na O F W. Mga iba lang ah. Kasi mga iba naman hindi. May namit kasi ako yung gano'n eh. Pero mahirap lang pala sila. Akala mo mayaman. Hmm, chismis na naman ako. Hmm. Kaya nga, may namit akong ano, isang ka-O F W. Pag ganito yung ulam dito, tapos marami kayong kukuha, ayaw niya. Gusto niya, separate niya kaagad. Kasi mayaman daw sila eh. Ay, hindi naman, ano, mayaman sila. <laughs> Pero mas mahirap pala sila. Ganun kasi yung mga ibang, yung mga ano iba, na ano, pag napunta na sila sa Maynila, mga South ba. Tapos yun, mga iba lang, ah, sorry, shout out po dyan. Kasi true to my experience lang sinasabi ko. At saka napapanood baga. Siyempre, ilang lugar nang napuntahan ko, marami na akong na-experience baga. Mga ka-O F W na taga South. Yes, ganon. Um, na, mga iba hindi naman, okay naman, sport naman sila. Kasi yung uh, lumaki sila sa open na, open crowded baga. Yung mga namit ko na iba eh, hindi. May sariling mundo baga. Tapos yun, pag ilagyan mo ng ano, pagkain ganito, uh, yun, ayaw niyang, yung mga iba, sige. Pero siya, yung namit ko, ayaw niya ng ganun. Kasi siyempre, napunta ng Maynila, naka-abroad na. Mm. Pero galing pala sila sa ano, liblib na lugar. Chismis na naman ako. Pero wala akong uh, binabanggit na ano, basta sabi ko is South, true to my experience sa pag-abroad. Meron din mga, na, mga ano, mga taga-Northern, mga kagaya namin, meron din. Hindi ko sabihin wala, ganoon. Meron din naman. Pero bihira. Kami kasi, mga Igorot na mga iba, Kasi I'm Igorot at saka Ilocano. Kuboy kami. Kasi pag may kasalan yan, mm, pila kami. <laughs> Tapos alam mo ba ninyo kung merong mabaga sa tawag namin eh, mga ano, ano ba yun, kanyaw. Mm, magkatay sila ng dalawang baka, isang kalabaw, limang baboy. Yun ay ano ba, yung tradition ba namin mga Igorot? Kanyaw. Yun. Ay, punta kami noon, pila-pila, baga. Lagyan kami ng malaking hiwa ng karne na four kinds. Yun, excuse me. Uh, yun, iuwi namin pag hindi namin makain. <laughs> Diyos ko, siguro pag yung bisita ko, eh, yung na-meet kong yun, ay, nakakatakot maging bisita mo ngayon is kasi sobrang arte. Kasi nga, sabi ko nga sa'yo, sa inyo na, uh, ano ba yun? Ngayon lang siya, hindi siya nakaka-encounter baga. Ayan, salamat po kaya siguro ano. Ay, salamat po i sa mga nakinig sa aking chismis, sa true to my experience. Uh, pasensya po, bato-bato sa langit. Ay, bato-bato, ano ba yung tawag doon? Bato-bato. <laughs> Ano ba yung bato-bato? Ay, tangtamaan, ay huwag magalit. Ganun ba yun? Bato-bato. Ay, comment below. Ano yun? Narinig ko bato-bato sa langit. Bato-bato sa langit. Ang tamaan ay huwag magalit. Ganun ba yun? Ayan. Salamat po. Paki-correct na lang po. Comment below. Salamat po.